Charlene. Huwag nang makipagtalo pa sa kanya. Ang signing ceremony mamaya, inihanda ko na ang lahat. Ipapakita ko sa inyo.
Sige, Prissy. Salamat ha. Tara na.
Sir, nakuha na po namin ang impormasyon. Si Precious pala ang asawa ni Charlene, S E C ng Hai Group.
Kaya pala lumapit siya sa akin para iligtas ang Hai Group. Siya pala ang may-ari ng Hai Family. Nagpakumbaba pa maging kasambahay sa Sia Group ko.
Boss, ayon sa investigador natin, pagkatanggap ni Charlene ng kontrata, agad siyang nagpa-annul kay Precious.
Pagkatapos umasenso, unang tinarantado ang sariling asawa. Lalaking to, hindi marunong magpahalaga. Ihanda ang sasakyan. Punta tayo kay Charlene.
Tigil! Ano pa bang hihingin ninyo? Ang anak kong lalaki, sa loob ng tatlong taon, ang dami ng binigay sa'yo. Paalala ko lang, kung paano ka pumasok sa H I, ganyan din ang paglabas mo, lumabas ka na. Kahit kutingting na gamit, hindi mo pwedeng uwiin. Crystal. Halughugin ang bag niya, walang dapat makatakas. Respeto naman, personal kong gamit, ang laman ng bag na to. Ayaw ko sa gamit ng H I. Respeto. Sa'yo, babaeng haliparo, nanghingi ka pa ng respeto. Crystal. Meron ba? Pwede na ba akong umalis? Nakatago yan sa katawan mo. Halughugin siya. Sobra na kayo. Limamput siyam, bitawan niyo ako. Bitawan.